Ito na yung dugtong ng hagdan. <laughs> Ah, di ba? Ano yan eh. Dito siguro yung pag inaano si Jesus, ano?
Oo, pag mahal na araw. Buti tinan mo, wala nang araw. Hindi na tayo mainit.
Hmm.
Sakto lang yung ano natin.
Doon yan yung pinuntahan siguro natin.
Ah.
O, di ba? Ang haba. Aray. Haba talaga ng hagdan.
Hindi ko alam kung may one hundred steps to. Meron siguro.
Siguro.
No?
Oo, one hundred step. Oh.
May bahay na pala dito. Dati wala. Tagal ko na hindi nakaakyat dito eh.
Oh, kaya pala.
Parang college pa ako nakaakyat dito.
Kasi meron siyang ganito, oh. Ang tawag dyan?
Boss, bili tayo mineral.
Sige.
Pabili.